Dito ako ngayon sa Double Dragon sa labas. Lakad-lakad. Hanap ako papunta akong Mall of Asia. Ewan ko paano to. Sobrang init kasi. Tawid. Yeah! Tawid na. My goodness. Dito kami sa gitna ng ano. Oh my goodness. Oh, ang hirap naman tumawid. Ang hirap tumawid. Baka masagasaan ako. Tawid tayo. Kasi sobrang init. Maano yung beauty ko nito? My God. Tingnan mo dito. Yung Mall of Asia, nandun sa kabila eh. Oh, tingnan niyo. Oh. Oh. Masunog naman yung balat ko dito. Wala pa naman akong ano. Wala pa naman payong.
Dito na ako sa MOA. Yan na yung MOA. May blue. Ang hirap. Ang layo lakarin. Ang dami ng mga magagandang building dito. Ang lalaki na ng mga building dito sa may Mall of Asia.
Dati, ano lang yun dito eh. Mall of Asia lang yung building. Tapos ngayon, sobrang dami na. Hindi mo
Anuhan na. Oh my God, ah. Ang init-init maglakad dito, oh. Nasusunog na yung balat ko. Ang dami na nilang mga ano dito, oh. Ang ganda na tingnan. Tapos ang linis pa. Tingnan niyo. Yung ano na, nasa Mall of Asia na tayo. Oh my goodness. It's a cute girl. And I'm the cute one. Grabe, nasusunog na yung balat ko, ah. Dapat pala doon sa kabila mag-ano, dadaan. Para makapasok doon. Oh. What is this place? It's very, very hot.
Sobrang init. Nasisira yung beauty ko dito. Oh my goodness. Pero, ang ganda. Tingnan nyo. Ang ganda ng mga buildings. Oh. See? Ah. Yan yung mga building dito. Yan yung Mall of Asia dyan. Tatawid ka papunta doon. Para, oh, yan. Tingnan nyo. Tawiran nyo papunta doon sa loob. Mga bus dito na dadaan. Saka ito dito. Alala, ang gaganda ng mga buildings dito, oh. Mga units, condo units. Dito, silipin natin dito sa kabila. Ha. Yan. Ito din sa kabilang side. Yan. Doon. Kalsada na yan dyan. Ito. Lakad muna tayo. Papasok. Oh. Papasok muna tayo dito. Organized siya masyado. Yung sa baba, oh. Yung mga van nila. Naka, ano, nakapila talaga.
May mga ano pa, may mga takip pa. Para kung ano, kung saan kayo sasakay, yan. Pero kailangan, ano siya, naka pila. Pila-pila lang. Yan. Ito yung Mall of Asia. Dito ako sa may camera. Ayan. Ganda pala dito. Ngayon lang ako naka ano. Dito tayo sa kabila. Ito yon. Tingnan nyo. Konti lang ngayon yung tao. Hindi kagaya nung nakaraan. Siguro, no, mag-antay-antay ako sa ano. Punta tayo doon sa baba. Punta tayo sa tabing ilog, tabing dagat. Ito. Hagdan pababa. Yan o, ilog. Baba tayo. Baba tayo. Maraming mga bata dito. Punta tayo sa ilog. Makiusyoso tayo. Makiusyoso tayo dito. Okay. Dito tayo daan. Yan. Maraming ano dito. Yes. Dito na tayo sa, yun sa ano, yung restaurant dun. Seafood restaurant. Lakad tayo. Papunta tayo ng tabing dagat. Dito para sa mga bata, marami ditong palaruan sa mga bata. Tingnan mo. Sakay kaya ako dyan. Pero ay ko. Malapit na ang ano.
Nood ka lang, diyan ka lang, nood. Nood ka lang, nood. Diyan ka lang. Uy!
Nood tayo ng sunset. Sunset ba or ito, dito sa tabing dagat maraming mga tao na ano. Malapit na yung sunset.
Tingin tayo. <laughs> Sunset. Dito tayo. Upo tayo dito. Tinambakan na pala dyan, no? Oh, ngayon lang ako nakabalik dito eh. Akyat muna ako. Yeah. Tingnan. Tingnan niyo. Ang lalaki ng mga bato doon. Oh. Dito. Medyo malinis naman. Pero may ano may mga kahoy na naka-ano dito. Tingnan mo, ang ganda ng ano doon. Mga building doon sa kabila. Malapit na yung sunset. Tingnan mo, may papunta dito ano. May bangka na papunta dito. Yate. Dadaan siya dito. Galing yan doon. <laughs> Okay. Ang ganda. Umalon pa, oh.
Okay. Hanggang dito na lang. Pauwi na ako. Ngayon lang nakabalik dito. See you in my next vlog. Bye!
Hoy, pagkakara na mo yaw.
Upo lang, okay.
Para.
Sa MOA. Pauwi na ako. Lakad ako pauwi. Ito na yung ano dito. At sa tabing dagat pa rin ako. Ang dami na pala doong tambak, oh. Halos ang laki-laki na ng natambakan doon sa ano, oh. Halos kalahati na. Siguro, andoon din sa kabila, oh. Puro na yung tinambakan ng buhangin. Sana matapos na yung ano, pag ano.
Pauwi na. Lakad ako dito. Ano, para makarating doon sa ano, dulo. Doon na ako sasakay ng jeep. Wow. May nagbabasketball pa doon sa kabila, oh. Marami na umuwi. Ang dami nang papauwi na. Sa ano. Parang liga-liga pala to.